MakiRena!
Agoy! Agoy!
Maki-Alam! Maki-Alam!
Agoy! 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 Agoy!
Maki-Alam!
91.5 WIN Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy-parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Dito na naman, present na present, never uma-absent, ang inyong kumareng dakilang pakialamera.
MakiRena!
Ang inyong kumareng MakiRena, that's me, live na live nationwide, worldwide, and uniwide, para pakialaman na naman ang problema at pinagdaraanan sa buhay ng ating kapitbahay. Willing na willing dumamay at makialam sa ating kapitbahay. Kaya naman mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera, atake! Atak na sa ating comment section. Makialam na kayo dyan. Inaantay na kayo. Makialam sa ating comment section dyan po sa ating Facebook page, 91.5 WIN Radio Manila. Mag-follow lang kayo at makikita nyo agad ang ating post at storya na dadamayan ngayong araw na ito.
Maki-Alam!
Yan, tama yung istorya ni Betchay ng R. Papa. Na-ghost ako, ganunan lang pala ang gusto. Agoy. Yan ang ating istorya na dadamayan ngayon. Kaya mga kapitbahay, kung ready na kayo, abay ready na rin ako. Ito ang Maki-Alam.
Maki-Alam!
O, tayo na't pakinggan at makialam sa problema ni Betchay ng R. Papa, Manila.
Maki-Alam! Maki-Alam!
Agoy!
Maring MakiRena, nakakahiya pong magkwento pero nagtry lang po ako. Please, itago niyo na lang po ako sa pangalang Betchay. Maring Maki, may nakabembangan po kasi ako. Oy! Oy, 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 oy! Itago niyo na lang po siya sa pangalang Melvin. Nag-umpisa kaming magkasamtingan sa chat ni Melvin. Hanggang sa nagkita kami at nagkayayaan. At ayun na. Maraming beses may nangyari sa amin ni Melvin, Maring Maki. Kapag nagyayaya siya, walang kaabog-abog. Go agad ako.
Agoy!
Ikaw rin pala eh. Kaya lang nito lang eh, biglang parang iniiwasan niya na ako, Maring Maki. Naka-online siya pero hindi niya ako chinachat. Alam mo, Mare, minsan gusto ko na siyang i-chat kaya lang nahihiya akong mag-first move. Eh baka isipin niya kasi na namimiss ko siya.
Agoy!
Pero sa totoo lang, gustong gusto ko nang itanong sa kanya kung anong problema at bakit parang iniiwasan niya na ako. Ang totoo eh, miss ko na rin kasi siya, Maring Maki. Kaya lang ayokong umasa sa wala, baka masaktan lang po ako. Bakit ganun siya, Mare? Parang wala lang sa kanya. Parang walang nangyari sa amin. Ganun. Ganunan lang ba talaga? Need ko ng payo mo, Mare. Makialam ka naman po, please. Betchay ng R. Papa, Manila.
Maki-Alam. Maki-Alam.
Ayan po si Betchay ng R. Papa, Manila, humihingi ng damay at gustong pakialaman ang kanyang pinagdaraanan sa buhay. Ay nako.
Maki-Alam.
Sarap mong ngudngod. <laughs> Alam mo, Mare, isa lang sasagot ko sa'yo dyan. Huwag na, tigil mo na. Mare, huwag ka na mag-aksaya ng panahon pa sa lalaking yan. Ang linaw, oh, Mare, ang linaw. Malabo ba mata mo? Hindi ka ba na grade 2? Hindi ka marunong magbasa? Read between the lines, Maricoy. Ang linaw, oh, kaya siya ganyan kasi ayaw na niya. Nakuha na niya kasi yung gusto niya sa'yo eh, di ba? Ah, sakit, ang sakit, di ba? Nalaman mo, ganun lang. Pero yun talaga yung totoo eh. Nakuha na niya kasi ang gusto niya sa'yo. Sa umpisa talaga sweet yan. Mabait kasi nga may gustong makuha. O ngayon, kapag nakuha na, bigla na lang mawawala kasi nga, Mare, umpisa pa lang, hindi mo nilinaw sa kanya kung ano ang gusto mo o kung ano talaga ang intensyon niya sa'yo. Hindi mo pinakita eh. Paano bumuka ka agad? Yun ang una mong pinakita. Oo, bumuka ka kaagad eh. Imbis na maging open ka sa kanya kung ano ang gusto mo, ibang inopen mo. Basta-basta mo na lang binigay, eh, hindi naman kayo. Eh, anong tawag dyan? Eh di pamigay. Freebie. Ah, siguro nasa isip niya kasi, pwede ko naman pala makuha to ng libre at ganun-ganun lang eh. Ay, di na siya mag-e-effort pa kasi alam niya sa oras na kontakin ka niya ulit, eh available ka anytime. Ikaw rin kasi, ikaw ang nagbigay ng pahintulot.
Diba? At tandaan mo, Mare, kapag mahal ka ng lalaki, hindi ka magkakaroon ng dahilan para magtaka, malito, at gumanyan, at mas lalong hindi ka magkakaroon ng oras para magpadamay sa akin. Sa true lang. Bakit? Kasi sure ka eh. Binibigyan ka niya ng security at assurance. Kaso hindi. Kabaliktaran ng nangyari. Ang nangyari sa'yo, confusion. Diba nalito ka? O, pas na dyan, Mare. Iwas ka na agad sa mga ganyang tao, sa ganyang sitwasyon. Huwag na, hayaan mo siya. Kung ayaw niya sa'yo, edi don't! Don't waste your time and effort para sa taong hindi man lang gumagawa ng paraan para maglaan sa'yo ng oras at mag-exert ng effort para makasama ka. Maniwala ka, hindi ka walan. Okay? Yun lang madadamay ko sa'yo. Kaya next time, kapag may ganyang pagkakataon, kahit gaano mo pa siya kabet na bet, huwag kang bibigay sa kalabet! Inay, itay, kapitbahay, TY. Kahit gaano pa siya kabet, huwag na huwag bibigay sa kalabet! Ganun lang yan, Maricoy, ha? Huwag ka na mag-aksaya pa ng panahon dyan. Huwag mo na i-chat, i-block mo na. Para hindi ka na matukso pa, burahin mo yung number niya para wala na. Wala na talaga kayong contact. Hayaan mo siya. Uli-uli, huwag ka kasi agad bubukaka, ha? Gusto mo pala ng seryosohan, tapos pumatol ka sa ganyan. Kung gusto mo ng seryosohan, magpakaseryoso ka rin para ma-attract mo yung taong gusto mo. Ganun! O, mga kapitbahay, atake sa comment section! Kuyugin si Maring Betchay. Makialam na sa comment section ha, dyan po sa ating Facebook post, 91.5 WIN Radio Manila. Makialam kay Betchay ng R. Papa, Manila. Na-ghost ako, ganunan lang pala ang gusto. O, i-share nyo rin para makialam din yung ating mga kapitbahay na pakialamero at pakialamera, ha? Okay, meron din kayong gusto ipadamay na istorya? Abay, willing na willing naman ako makialam dyan at damayan yan sa atin dito sa Maki-Alam, hatid sa atin ng Game Zone. Magpadala lang kayo ng inyong story sa aking FB page, DJ MakiRena Facebook page. djmakirena@gmail.com, pwede rin mga kapitbahay, ha?